Nagkautang po ako ng 200,000 eh. Pag-aaral ho nila. Ayun, pa.
Ito po lang yung bahay niya.
Opo.
Kamusta po kayo dito?
Kaya eh, ganito na ho, pagiba-giba nga ho eh.
Tatay Luciano, kamusta po yung buhay niyo po dito?
Ay, ako dinadala-dala na ako ng mga kahangganyan, yung pinuntahan.
Binibigyan na lang ho kayo ng pagkain?
Oo.
Sino hong kasama niyo dito sa bahay, tatay?
Wala ho. Anak ko eh, dalawa ho. Dalang anak ko, nasa Cavite, yung isa. Hindi ako pinapasyalan ho eh.
Bakit po? Hindi man lang ho kayo hinahanap ng anak niyo.
Hindi ho eh.
Itong bahay niyo po, napansin ko tay, ay pag-iba na.
Oo, pagiba-giba na nga ho eh. Oh.
Tapos, pagkain ho, wala kayong makain.
Ay wala nga ho eh. Kung hindi nga, dala na ho ako ng mga kalapit bahay.
Po tatay, bakit yung mga anak niyo natitiis po kayong mag-ganyan? Hindi kayo mabigyan ng pagkain man lang?
Eh, nagkautang po ako ng 200,000 eh. Pag-aaral ho nila.
Oh.
Nariyan pa ho ang diploma niya eh. Tapos ho, kaya ako eh, para nakabayad ho ako eh, nag-apply ho na doon sa Marcos Highway.
Ang trabaho po dati, ang kabataan niyo.
Oo, oo, kabataan pa.
Nalulungkot lang po ako, tatay, dahil sa sitwasyon niyo ngayon, mag-isa kayo dito.
Oo.
Hindi po kayo pinapasyalan ng anak niyo na pinag-aral niyo, pinag-graduate niyo.
Hindi ho, nasa Cavite ho, ang asawa raw ho nasa abroad. Hindi ko naman alam ho ang kanilang bahay sa Cavite eh.
Hindi man lang po ba kayo hinahanap kung saan kayo nakatira? Alam po ba nila ang bahay niyo na ito?
Ay, alam mo.
Alam ng mga anak mo, pero hindi ho kayo pinapasyalan.
Oo.
Mabigyan man lang pagkain at alamin kung anong sitwasyon niyo sa buhay.
Hindi ho eh. Hindi ho. Hindi ho ako pinapasyalan. Isa ho nasa Batangas ho. Hindi po naparito ho eh.
Paano kung anong mangyari sa inyo dito? Wala na silang pakialam?
Ala, di mga kanggan na lang ho.
Parang
Balita na lang ho.
kakalungkot naman, tatay, yung sitwasyon ng buhay nyo matapos nyo pinag-aral yung mga anak nyo
Oo eh. Eh, tapos ho eh, talagang hindi ko tinigilan. Nagkautang-utang nga ho ako eh.
para makagraduate lang po sila.
Oo.
Tatay, nahahabag ako sa sitwasyon nyo.
Talaga ho.
Hindi na ho ba kayo masyadong makalakad ngayon?
Oo, eh, gawa ko ito na nadali ng adik, kaya ako nasa ko, matagal na.
Na ano ho kayo? Oh. Itong ano nyo ha?
Oo, hita ho ito sa, oo, na ako'y nakaupo ganito, ay natakta, oo.
Napagtripan ho kayo ng adik. Bigla na lang ho. Oh, men, sa sitwasyon nyo pa na yun, tatay, ganun pa ang nangyari sa inyo.
Hmm.
Ay.
Malungkot pa ho pag ako'y nag-iisa-isa at lalo at gabi.
Oo nga, tatay. Ay, tatay, napansin ko may ilaw po ba kayo dito?
Oo, ito.
May solar.
May pera ho, hindi. Masusuklot ko lang ho din ilaw ng magdamag ho.
Ah. Oo, nakikisaksak lang ho kayo kung mayroon man.
Oo, oo.
Ang mga tao ay napakababait dito sa lugar na ito.
Mababait po.
Pansin ko po kanina, magpasok ko dito, eh, mga nakangiti.
Oo.
Sila na lang po yung nagiging
Dinadala po.
pamilya nyo.
Oo, dinadala po ako ng pagkain.
Kapitbahay na lang ang tanging kapamilya nyo po dito.
Binibigyan ako ng pagkain.
Yun na nga. So yun guys, no? Yung mga kapitbahay na lang ni tatay, na yun yung nagpamilya niya sa lugar na ito para makakain siya, binibigyan siya ng kung ano man yung makakain na meron sila, ibinibigay naman po sa inyo.
Mm. Oo.
Kumbaga,
Kanina binigyan po ako ng isda.
isda.
O yun, pangulam, saka ho kanin.
Kamusta po ang bigas nyo ngayon? May pambigas po ba kayo?
Ay, wala po akong pambigas. Hindi makapaghanap buhay eh. Oo.
Paano po kung walang magbigay sa inyo ng pagkain?
Ala, hindi. Bahala na ho. Kahalan miski pilay ho eh. Oo.
Basta laban lang tayo sa hirap ng buhay.
Ay, talaga po, lalaban ho tayo.
Kung ano man po yung bigay namin, na ibigay namin sa inyo, eh, at naibibigay sa inyo, ay kayo na po ang bahalang magbili, magkain, bigas, para hindi po kayo magutom dito.
Opo. Opo.
Ingat po kayo lagi dito, tatay.
Opo.